Po, magandang araw po. Magandang araw po. Marami tayong manok dito. Kung mapansin ninyo, napakarami niyan. Pero yung gastos natin, hindi pa rin ganun kalaki. Dahil yung mga alaga natin dito, naka-free range lang sila. No, nilagyan lamang natin ng harang para hindi naman sila pumunta dito sa mga bahay-bahay. Doon lang sila sa bandang likuran. Kasi doon sa likod, maraming damo sila nakain dyan, marami silang galaan. At yung pagkain naman natin, pwedeng itanim. Ayan, pwedeng itanim at i-harvest. Yellow corn. Isa rin sa magandang pagkain sa mga alaga natin para makales tayo sa gastos. No, itong yellow corn. May mga ilan lang na mga manok nandito sa labas. Ayan o. Tapos ang maganda dito sa yellow corn, hindi lang ito makabenepisyo yung manok natin. No, kahit yung mga alaga nating kambing, pwede na natin bigyan itong yellow corn. Ayan, mga kambing natin, baboy, makain din ng yellow corn. Ang dami natin pwedeng itanim sa bukid para makales tayo sa gastos. O, yan yung mga manok natin, gansa, pabo, halo-halo yung mga alaga natin dyan sa loob. O, napakarami na nila. <clears throat> Doon sa likod nito, nakalambat lang tayo. Ito, may hogwire tayo, tapos meron tayong uh, net. No, itong hogwire natin, yan naman ay para yung mga kambing natin dyan sa loob hindi makalabas. Kasi may mga kambing din tayo dyan. Oh. So napakalakas kumain yan. Actually, itong mais na binibigay natin, buo lang to na yellow corn. Ayan. Buong buo na yellow corn yan. Hindi na yan pinagiling. No, may isang option naman, pwede naman natin ipagiling. Pero medyo magastos lang. May mga machine naman na nabibili. So yan naman yung next kuha natin para yung mga medyo maliliit nating alaga, makakain din ito. Pero sa ngayon, kung mapansin ninyo, oh, kahit yung mga maliit nating alaga dyan, nakakain ng yellow corn. So tara, papasok lang tayo. Ito lang ang mahirap lang dito kasi susunduin tayo ng mga alaga natin habang maglalakad tayo dito sa napakaraming, ayan oh, napakaraming manok. Oh, kahit nitong panahon ng tag-ulan, andyan pa rin ang mga alaga natin. So may mga itlogan tayo tulad nito. Oh, may mga egg dyan. Madalas kinukuha namin yung egg. Pwedeng ilagay sa incubator, pwede rin pang ulam na yan. Oo, ang dami. So dito sa loob, may mga nakatali tayong manok din ng mga lalaking manok kasi yan minsan nag-aaway yan pag pinapakawalan. Ayun. So doon sa unahan, meron din tayo. Ayan, oo, ang dami ng alaga natin dito, oh. So yan yung pinakadiskarte natin para medyo makatipid-tipid tayo sa gastos sa patuka ng alaga. No, magtanim tayo ng kinakain ng mga alaga natin. Yes. Yellow corn, azolla, maraming pwede tanim, madre de agua. Maraming pwede tanim.
Lahat actually ng alaga natin dito, kumakain itong yellow corn. No, yan, mga pabo, gansa, kasali yan. O kaya mga sapal ng niyog, haluan natin darak. Kangkong, pwede rin natin i-chop yung kangkong, haluan natin ng darak. Masarap na pagkain na ng mga alaga natin yan. Lalo na ito, naka-free range lang sila. Mm. Oh. Naka-free range lamang kasi ito, naka-net tayo. Control din natin sila dito kasi po pwede natin isarado yung net. Ayan, may net tayo dyan. Inaangat namin yung net para makakalabas sila doon. Oh, napakaraming damo pa dyan. At dyan, nakapalibot din dyan, nakalambat ng hog wire. Oh, may mga baboy din tayo doon sa unahan. Ayun, oh. So, marami tayong mga alaga dyan, halo-halong alaga. Oh, ayan. So karamihan nga, ang kuha natin, challenge sa ganito, pag maraming alaga na, yung pakain. No? Kaya kailangan talaga magtanim tayo ng kinakain ng mga alaga natin para makatipid. Kasi kung hindi, lalo na pag ganitong native, talagang malakas kumain yan. Marami-raming uubusin talaga yan. So ito, mais, tapos naka-free range pa sila. So bukod dito sa yellow corn na binibigay natin, makakain pa sila ng mga insekto dyan sa labas, mga damo. Lalo na itong pabo, malakas din kumain ng damo, parang kambing din yan. O, marami silang makakain na available sa paligid. Kahit na mga bunga ng mga prutas, bunga ng mga punong kahoy tulad nitong aratiles, kinakain din ng mga alaga natin yan. No, yan. Kaya may mga aratiles tayo dito. Meron kay Mito. Mga prutas na namumunga, yung mga niyog, pag kinakain ng daga, nangalaglag. Ayan, kinakain din ng mga manok natin yan. Mga marang. No, napakarami na kinakain ng mga alaga natin na available na dito sa ating paligid. Kaya pwede naman tayo talagang mag-alaga na hindi masyadong gumagastos ng napakalaki. Oh. Actually, pwede nang hindi pumasok dito pag napakain. Kaya lang may nakatali kasing alaga dyan. Kaya minsan dinudumog tayo paglapit natin dito. Oh, may mga, dito sa likod naman, may mga pugad, oh. Oh, nadumi na yung itlog. Kailangan kuhanin dapat yung mga itlog niyan. So, tatanggalin natin yan pag ano, pang ulam. Kasi yung iba niyan, hindi napipisa dahil nga ay basa. Minsan kasi may mga market, may dumadayo na mga alaga. Oh. Oh. Yan. Ito naman yung munting housing namin. Simple lamang yung housing natin ng ating mga manok. No, actually marami ito. Okay na, ubos na ang ating pagkain. Oh, sakto lang ang pinapakain natin. Oh, busog, actually busog na nga sila. Oh, marami nga busog ng manok. Kasi lalabas pa yan doon. Minsan nga nakikisalo rin yan sa mga baboy namin doon sa kabila. No, yung mga housing naman namin, ito lang, simple lang. Ayan, pakita ko sa inyo yung sukat ng housing kasi maraming nagtanong ng sukat niyan. Ah, tansya-tansya lang to. Actually, si Papa lang gumawa niyan ng housing na to. Kawayan lang yung dingding.
Ayan, pag lalakarin mo to, one, two, three, four. Nasa four meters. Tapos ang gilid niya, nasa higit. Yung side niya naman, nasa higit dalawang metro lang. So, maliit lang yung housing natin. Tapos sa loob niyan, ang gamit lang natin, yung murahing yero lang, nilagay natin dyan. O, tapos meron tayo dyan, ayan o, ilaw na C C T V. No. Tapos dito, nilagyan namin ng ganyan sa loob. Ayan, step by step, para pagka natulog sila, pwede sila dyan. O, pwede yung mga manok. Pag uwi nila, marami pa ring manok na pwedeng sumampa dyan. No, kasi may mga ganyan tayo. Tapos, dito sa kabilang banda, ito naman, lagayan ng mga sisiw. Ayan, pwede natin ipasok dito yung mga sisiw natin. May maliit na area dyan. No, tapos, kapag malaki na, ha, papakawalan na dito. Kasi yun yung ginagawa namin, nag-brooder kami doon. Tapos pagka malaki-laki na, ilalagay na dito. Ito, lagay na sisiw. Meron pa tayong isa doon. No, tapos pag malaki na, pakawala na. So pwede na pumasok sila dyan pagkagabi na. Tapos hindi lang ito, meron pa tayong lumang housing dito. Yung kabila, ito naman yung lumang housing natin na isa. Housing ng manok. Ayan. Ito yung isa pang housing natin. Ah, dati nipa to, kaya lang nasira na yung nipa. Pinalitan na namin ng yero na medyo murahin lang to mga yero na binili namin. Okay naman, so parang nagtatagal din naman. O, ayan. Kasi ito yung loob naman. So dito yung mga pabo. O, may mga pabo manok. Kukuhanin pa natin itong mga kuha nila, mga dumi dyan para pang fertilizer naman natin sa mga halaman yan. Kasi ito yung isang bahay ng sisiw natin. Yan, pagka malapit ng free range. Yan, meron din ganyan. So kahit marami sila, kasyang-kasya sila dito. Tapos tingnan mo, oh, pagkatapos nilang kumain, ayan, naglabasan na ibang mga manok. May mga lumalabas na manok doon. Oh. Oh, yung ibang manok natin nasa labas na ngayon. Ayan na sila. <laughs> Ah, ayan na ang mga manok natin. Naglalabasan na. Tapos may mga pugad lang kami pinapalibot namin dyan sa loob ng bahaya, sa bahayan ng mga manok. Tapos dito may mga pugad din. Ito, pugad ng manok. Ayan, mga pugad dyan, nilagyan lang ng sako. Para pag nangitlog sila. Oh, ito, walang laman. Tapos doon. Actually, kinukuha muna natin yung mga itlog ngayon. Niluluto kasi tag-ulan. Oh, ayan oh. Ito, walang laman.
Ito naman, oh, napasukan na ng tubig to. Ayusin na lang. So, yan lang mga simpleng pugad-pugad dito. Tapos yung ibang manok namin, nandito yan sumasampa paggabi. So, yung iba kasi gusto sa puno. So, dapat may puno din sa loob. Tapos yun, nalabas na. Oh. Malabas na yung iba, oh. Oh, kumakain ng damo. Bukod dun sa mais na binibigay natin, yung mga insekto dyan sa paligid, mga damo, kakain nila yan. Kasi napakalawak ng kanilang nagagalaan dyan. Mas mga dito sa likod, oh. May mga pugad tayo dyan. Ayan, oh, mga pugad ng manok. Meron tayo dyan. So, marami silang pwede itlogan. At yung lawak ng kanilang galaan dyan, napakalawak pa niyan. Nakalambat din yan ng, hag, ng hogwire. No? So, ayan. Oh, hanggang yan doon, doon sa dulo. Papunta pa yan doon sa pinakadulong yon. Kaya, tapos lalambat pa yan, pa doon pa sa kabila. Yung ilalim ng niyugan, kumbaga, minamaximize natin. Na nilagyan natin ng maraming hayop para hindi lamang nakapokus sa niyog, meron din tayong ibang pwedeng ma-harvest. No, so, ayan yung ating update mula dito sa bukid. At sana ay nakapulot kayo ng ideya dito sa ating topic at na-share ngayon. Maraming maraming salamat po.